Oh, ayan. Parating na. Parating na. Eh, salamat. Bakit?
Ako na lang.
Ha? Taga saan ba kayo? Ayun.
Sa Nueva Ecija.
Cabanatuan na Ecija, pero Salmiya kami.
Ah, Cabanatuan po kayo.
Dito Salmiya.
Cabanatuan. Ano salita nun? Kapampangan?
Nueva Ecija. Tagalog po.
Tagalog.
Ah, Tagalog. Cabanatuan City. Yun yun, di ba?
Ah.
Ay, doon tayo, doon tayo. Kabila. Doon tayo mga idol. Ang dami nila doon, oh. Doon tayo, ang dami, oh. Parang binibinta pa ata. Ano ba, binibinta pa? Ha? Bigay na ba? Ha? Ito pa mga idol, ang dami po, oh. Talagang, uy, ba't hindi nila kinuha nila kabayan to? Pang bata, oh. Oh. Kunin natin to, sayang, oh. Ang ganda pa naman. Wala, ang dami palang pinamimigay po. Ay! Kay Angel! Andyan lang yan, paikot-ikot. Uy, ang ganda nito mga idol, oh. Oh. Pang baby po. Oh. Ano bang, ha? May less. Ayos to.
Sino kasama?
Tsaka si G Channel, andyan lang yun, mga, andyan lang yun, pakalat-kalat. Pakalat-kalat lang po yan dyan. Mga bata, oh, pwede na sa mga ano po, pang probinsya. Pa. Salamat po. Okay lang ba? Kuhanan ko kayo? Okay lang?
Ha?
Ah, pa. <laughs> Eh, salamat. Bakit?
Ako na lang.
Ha? Taga saan ba kayo? Ayun.
Sa Nueva Ecija.
Cabanatuan na Ecija, pero Salmiya kami.
Ah, Cabanatuan po kayo.
Dito Salmiya.
Cabanatuan. Ano salita nun? Kapampangan?
Nueva Ecija. Tagalog po.
Tagalog.
Ah, Tagalog. Cabanatuan City. Yun yun, di ba?
Ah.
Luzon yan, di ba?
Saan ka ba, kuya?
Lopez Quezon ako eh. Ay, mga idol, ano, ang dami na nakuha nila ni sir, ah.
Puro pang baby, kuya.
Oh, ang dami. Ang dami kong nakukuha dito. Ito, oh, ayun, oh, ang kaganda, oh. Oh. Kaganda, ang dami, oh, mga idol, oh. Andun pa, oh. Ayun sila ni ate, oh. Nandun yung iba, ayun, oh.
Ka ba, kuya?
Napanood lang din ako, ayun, namulot din.
Live ba yan, kuya?
<laughs> Hindi po, pang-upload po sa YouTube.
O
Naka-record lang. Dami dito, oh. Grabe, ang hirap talaga mamili ba. Kailangan talaga dito, upuan mo, ah.
taga?
Oh, tiyaga, yan po, oh. Basta may tiyaga, may nilaga. Ayun, oh. Kaya nga eh, talagang ano po, mamimili lang po kayo dito. Ayun, di ba? Oh. Ang dami nga nagtatanong sa akin eh, ang lugar daw, ganito, ganyan.
Hindi na pa nila napunta, no?
Hindi pa nila napuntahan eh.
Saka baka pupunta sila, kuya. Ano na?
Tsaka umuwi sila ng maaga.
Oo, hindi nila
Ayan oh, ganda, ang dami po pang bata. Allah. Grabe yan. Okay lang? <laughs> Okay ka lang dyan? Grabe. Sabi mo na ako.
Paano ko sino si Bro Angel doon?
Ayan po si ano, si Kabibi po. Kakilala kay Kabibi. Ayan. Beastie Body. <laughs> Ayan si Beastie Body mga idol oh. Dami na nakuha ni Beastie Body ah. Ayan, oh. Dito tayo, tara. Dito tayo, ayan oh. Uy, ang ganda ni. Oh, tingnan mo oh. Oh.
Pare.
Meron, ano ka? Dalawa yan oh. Oh.
Ay, oo nga.
Oh. Dalawa yan.
Marami akong nakikita ng ganyan, pinabayaan ko lang.
Hindi ah, may pares yan, siyempre.
O, siniko.
Oh, di ba?
Oo.
Ang dami.
May bata kang astig nito, Lodi Bro.
Ala, ang ganda nito. Ayan oh. Kunin natin to. Ha?
Ito, pang ano, pang rampa-rampa.
Ano yan?
Oh, pang rampa-rampa.
Rampa-rampa. Grabe, rampa-rampa talaga. Bata pa lang, tinuturuan mo ng rumampa. <laughs> Dito mga idol, ang dami oh. Ayan oh. Grabe po. Ah. Oh, pang bata oh. Oh. Oh, ano oh.
Kinain mo ng Ramadan.
Ha?
Pumupogi ka.
Grabe ka naman, hindi
Lalo na in love ng asawa mo sa'yo ah.
nga ako nakalabas ng Ramadan eh. <laughs> Talaga po si Beastie Body, pinagtripan na naman ako mga idol eh. Pinagtripan na naman ako ni Beastie Body mga idol eh. <laughs> Ang ganda nito. Oh. Oy, sa oh, di ba? Ang brand nito, taran. Max po yung brand niya oh. Oh, Max, di ba? Ganda oh. Kunin natin yan. May zipper eh. Grabe po. Ah. Talaga namang pag dito, kailangan lang po talaga matyaga po tayo kayo mamili. Kagaya ng ganito oh. M. Kitty, Beast Fashion, long sleeve. Diba? Oh, lapit natin ang ating plastic para tulad nito. Ayan oh. Oy, ang laki naman. Huwag na masyadong malaki. Kasi, oh, pang bata oh. Overall, wag yan, wag yan, wag yan. Uy, leggings to ah. Aba, sino kayo magsusuot ng ganito? May tali pa naman oh. Baka mayroong mahilig ng ganito. Ah, sobrang laki ng ano. Yung sa, uy. Ah, ang laki. Grabe mga idol, di piling-pili po talaga. Oh, di ba? Uy, ano to? Palda. Oh, palda nga. Oh, ha? <laughs> Opo. Okay lang po yan. Kaway-kaway sa gustong sumali. Pag ayaw, wag na. <laughs> Di ba? Ganun lang po yun eh. Kasi mayroong iba na ayaw po sumali sa vlog. Nahiya ba? Nahiya. Oo. Pwede naman po eh. Habang nandito. Ayan oh, fashion. Oh. Oy, ayos yan ah. Grabe yan. Napakasayang talaga. Ayan oh. Oh, ayan. Parating na.
Parating na ang sinudsod ni boss. Mga punda. Uy, dalawa to ah. Kunin natin. May zipper naman eh. Grabe. Oh, punda. Laki. <laughs> Ang ganda pa naman sana. Kaso laki po. Diba? Kaya. Ito. Uy, nakisakit pa oh. Oh, nakahangir pa. Ayan oh. Oh. Dami oh. Ayan oh. Oh. Hanggang dun po mga idol. Ayun. Ah. Ayun, dami sa gilid. Talagang wala na po magagawa dito mga nagtitinda pag ginanito na po nila. Talagang sayang. Sayang na sayang talaga yan. Sayang na sayang talaga. <laughs> Kumbaga yun yung kanta eh. Sayang na sayang. Ayan pa oh. Hello po. Sayang na sayang talaga. Ito, jacket. Uy, laki. Bradley. Ah, laki niya na. Maganda oh. Oh. Ganda nito oh. Long sleeve oh. Pwede pang samba to ah, pang simba oh. Wala. Kunin natin tong ganda oh. Pang simba po. Ganda nun. Ay, mga pambata oh. Oh. Oo. Next. Oh, brand niya oh. Next. 82. Grabe. To. To. Yan. Grabe po. Ito na to. Oh, palda. Masyadong mahaba. Allah. Grabe. Oop. Large. Sobrang ano, sobrang liit pang baby. To. Pang baby din oh. Ganda ng mga ano oh. Talagang original oh. Ayan oh. Grabe. Kunin natin to. Ano, pang bata oh. Panglakad ng pang bata ba oh. Tapos sobrang liit man pero malay mo. Meron ano oh, tulad yan. Inaararo lang talaga ni sir. <laughs> Inaararo lang po. Oh, ito, nga lang oh. Ayun po, inararo din oh. Ayun oh. Oh, di ba? Ganun dito mga idol. Oh, ayun oh. Ah, grabe. Talagang manawa ka rito. May mga sapatos pa oh. Uy, napunit ang aking plastic. <laughs> Ya. Ayun oh. Ito. Oh. Ya. Oh. Wait, brother. Ay, piso, brother ah. Whoop. Oh. Ha? Oh, ang ganda. Walang kumuha oh. Kunin natin oh. Ganda oh. Oh. Buo pa. Yeah, good. Oh, kunin natin. Ayos yun ah. Dami pa talaga oh.
Ito. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Oh, kunting sign lang to. Pang bata, ang ganda. Buo pa siya. Oh. Pwede na ano yan, pwede na pagtiyagaan yan. Pag yung hindi na to talagang totoong maganda, wag na natin kunin. Kung tutusin ito, okay pa dito yo. Kaso medyo may ano pa dito yo, may ano na eh. Pero okay pa sana siya. O di ba? Kunin ko kaya, sayang. Oh, pwede to. Hindi naman to mapansin yan. Pag ang susuot yan, sa mukha naman tumitingin eh. <laughs> Di ba mga idol? Sa mukha naman tumitingin, hindi naman sa ano eh. Hindi naman sa sapatos eh. Kumbaga sa sapatos, pasulyap lang yan. Pero talagang totoong nakatitig saan po? <laughs> Sa mukha. Oo, ano? Ah, hindi to maganda. Grabe. Uy, ganda nito. Ha? Grabe po. Ito to. Ah, may damage oh. Dami oh. Ayan oh. Ah, grabe. Ayan oh. Wow! <laughs> Tara, let's go. Go tayo, let's go. Dadalhin na natin to sa ano po. Sa sasakyan, dadalhin natin sa sasakyan kasi punta po tayo ng ano, punta po tayo sa babasagin. Abangan nyo na lang po yung susunod nating video i-upload mga idol. Kaya kung bago pa lang po kayo sa aking channel, kung kayo napadaan, siyempre kung lambing naman po, huwag niyo pong kalimutan pindutin ng subscribe at saka siyempre sa nyo na pati notification bell para lagi pong update sa mga susunod na video na upload. Ito po ay para po sa inyo. Kaya sa gusto pong sumali sa ating susunod na paraffle po, follow nyo po ako sa aking Facebook page, Marben Vlog. Nandyan po ang link sa description mga idol. Kasi dyan po tayo nagpaparaffle ng balikbayan box po. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi dyan. Bye bye po. Peace out.